Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-six ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si Santa Paula ng Roma. Kamusta? Si Santa Paula ng Roma, na kilala rin bilang Santa Paula ng San Jeronimo, ay isang dugong Romano noong ika-four siglo, isinilang mga three hundred forty-seven at namatay noong four hundred four o four hundred five. Kinikilala siya bilang isang santa sa simbahang Katoliko. Si Paula ay nagmula sa isang pamilyang aristokratiko sa Roma at ikinasal kay Toxotius na may limang anak. Matapos mamatay ang kanyang asawa, iginugol niya ang kanyang buhay sa pagsamba at pagmamahal sa kapwa. Nagiging alagad siya ni San Jeronimo, ang dakilang iskolar ng Biblia at tagasalin sa Latin ng Biblia, ang Vulgata. Kasama ni Santa Paula si San Jeronimo habang siya ay nananatili sa Bethlehem, kung saan itinatag niya ang isang monasteryo at isang sentro ng pag-aaral. Aktibo siyang nakilahok sa espiritual na buhay ng komunidad, nagdarasal, nagmumuni-muni, at nagbibigay ng tulong sa mga mahihirap. Ipinaglaan rin niya ang maraming oras sa pagsasalin ng mga relihiyosong teksto sa Latin at sa pag-aaral ng mga banal na kasulatan. Dahil sa kanyang dedikasyon sa askesismo at pagninilay-nilay, nakamit niya ang isang malaking reputasyon ng kabanalan sa kanyang mga kakontemporaryo. Narito ang isang dasal para kay Santa Paula. O Diyos, aming Ama sa Langit, nagpapasalamat kami para sa buhay at patotoo ni Santa Paula ng Roma, na iginugol ang kanyang buhay sa panalangin, pagninilay-nilay sa mga banal na kasulatan, at pagtulong sa mga mahihirap. Naway ang kanyang halimbawa ng dedikasyon at kabanalan ay magtulak sa atin na sundan ang landas ng pananampalataya at kabutihan at na maglaan tayo ng pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Bigyan mo kami sa pamamagitan ng kanyang pagmamakaawa, ng biyaya na mamuhay ayon sa iyong mga utos at laging hanapin ang iyong kalooban sa aming mga buhay. Santa Paula, ipanalangin mo kami at ipagdasal mo sa Diyos na kami ay lumago sa pananampalataya at kabanalan, ngayon at magpakailanman. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Isabel ng Pransya. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.